Utang ng Pilipinas umabot na sa ₱16.63 trillion. Ayon po yan sa Bureau of Treasury. Narito ang Newscoop ni Kim Gomez.
Pumalo na sa ₱16.63 trillion ang utang ng Pilipinas. Ito ay batay sa pinakahuling datos ng Bureau of Treasury sa buwan ng Pebrero ngayong taon. Sinabi ng BTr na mas mataas ito ng 1.96% kumpara sa ₱16.31 trillion na utang ng bansa nitong nakaraang Enero. Nakikitang sanhi ng ahensya sa pagtaas ng utang ng bansa ay ang net issuance ng mga bagong domestic at external debts upang pondohan ang mga proyektong pang-imprastruktura at mga programang panlipunan. Mula sa nasabing halaga ng utang ng bansa nitong nakalipas na Pebrero, nagmula ang 67.5% sa domestic debt, habang ang 32.5% naman ay mula sa mga external debt. Inaasahan naman ng pamahalaan na magpapatuloy ang mga hakbang nito upang mapababa ang debt to GDP ratio at masigurong tama ang pamamahala ng utang. At yan ang Newscoop, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.